Max, maniwala ka. Magandang plano to. Pero pare, kapag may humalik kay Mary, hindi pwede yun. Bubugbugin ko siya. Pare, hayaan mo para makita niya yung difference between losers tsaka basketball players. Halika, pasok kayo. Naha-high blood na ako, ini-imagine ko pa lang. O mga losers, anong balita? Ano, ready na ba kayo? Sandali lang, anong gagawin namin? Gagawin ko lang to dahil kaibigan kita. Wow, anong kaibigan? Pinagpalit mo yung basketball kaya hindi na kita kaibigan, no? O makinig kayo losers, meron kami mission para sa inyo. Alam nyo losers, gawin nyo na lang yung papagawa nila sa inyo para respetuhin nila kayo. Okay. Ano bang gagawin namin ha? Yung mga Pink Rebels, gusto ko, kulitin nyo sila. Huwag nyo tigilan. Landiin nyo sila. Manyakin nyo sila. Halikan nyo. Yakapin nyo. Talaga? Hindi kayo magagalit ha? Kilay, makinig ka muna. Kami nang bahala dun. Gusto namin maramdaman ng mga Pink Rebels ang pinagkaiba ng mga basketball players at mga losers na katulad nyo. So ano guys, pahig ba kayo? Ano? Sino babanatan ko? Si Mary o si Diana? Sino ba? O sige, sa akin si Mary. Ay Kilay, hinay-hinay ka lang. Kunyari lang to. Buisit talaga oh. Patrick, wag mong itodo lahat kay Diana. Hinay-hinay ka lang. Okay Patrick, si Diana ang kukulitin mo ha. Malinaw ba yon? Oo, malinaw. Hoy, nakikinig ba kayo? Sige na losers, basta huwag kayong susobra ha. Sigurado mabibigla tong mga Pink Rebels.
Ang swerte talaga natin, pare. Palit tayo, akin si Diana, sa'yo si Mary, okay?
O sige, matagal na akong may gusto kay Mary eh.
Nakita mo paano siya kumindat? <laughs> Tatlong lemonade tsaka hot chocolates para sa girls.
Alam ko pizza, huwag kang bagal-bagal dyan, bilisan mo. Pare, kinausap mo na ba si Green?
Oo, kaso gusto niya magkakasama daw tayo.
Ano? Na naman? E paano tayo makakapag-games niyan?
Huwag kang mag-alala, bibili tayong snacks. Manonood silang movie sa kabilang kwarto, tayo naman magi-games. Okay ba yon?
Meron pa? Oo, sabihin mo sa akin kung anong pinag-uusapan ni Blandy tsaka Sophie. Baka narinig mo? Girls, nagwo-work ako dito. Hindi ako nakikinig sa mga usapan ng mga tao. Nakakashock si Blandy ah. Akala ba niya magiging friends agad sila ni Sophie? Bakit, Shenya? Nagsiselos ka kay Sophie? Sophie, tignan mo. Tinitignan tayo ng mga football players. Type ko si Kev. <laughs> Boys, may idea kami. Meron kaming isang friend. Sasama siya sa atin. Sigurado masaya yon.
Anong friend? Babae? Sino naman yung friend yung yan?
Dima, don't worry. Hindi ka namin iistorbohin. Kasama ng friend namin yung boyfriend niya. So dun kami sa isang kwarto, makakapag-games kayo.
Kasama niya yung boyfriend niya.
Mag-overnight kami. Dima, darating ba yung parents mo kinabukasan?
Oo, Green, pero sa hapon pa naman.
Okay, deal. Hello everyone! Kumusta? Meron kaming good news. Ready na ba kayo makinig sa mga Pink Rebels? Okay. Sabihin natin hindi. Hindi!
Makinig kayo. Ano yun, Pink Rebels? Ano yung good news nyo? Sabihin nyo na.
Malapit na yung International Women's Day. Mag-out of town kami. Sinong gusto sumama sa party namin? Invited yung lahat. Kahit yung mga frogs. Bad idea yan. Shenya, narinig mo ba? Oo, wala akong pakialam kay Blandy. Sasama kami! Sasama kami! Okay, sino pa? Raise your hand. Mag-hire tayo ng bus. Sino pa?
Eh, yung mga basketball players.
Basketball players? Hindi!
Sasama kami.
Kami din sasama.
Pati si Ice saka Pizza sasama.
Excited na ako sumama. Okay, invited lahat. Mas marami, mas masaya. Diana, ano ba? Wag! Please, wag! Sasama kami. Gagawin naming mas masaya yung party nyo.
<laughs> Okay, basta dalhin niyo yung mga cool pajamas niyo. Tsaka marshmallows. Magdala kayo ng extra shoes kasi bawal ipasok yung mga sapatos sa loob. All white yung house. Bawal madumihan. Ready na ba kayo mag-organize ng grand party in honor of Women's Day? Yeah! Yeah! Diana, hindi ako sasama. Ice, mojito para sa mga Pink Rebels. Nat, ano ka ba? Hindi naman sila sasama sa atin. Nakalimutan mo na ba? May darating ng mga college guys. Diana, college guys, mga matured na yon, di ba? Kitty, relax. Cool naman sila. Ano bang gusto mo? Makipag-party sa mga preschoolers? Oo na, sige na. Bahala na nga kayo. Nat, sumama ka na sa amin. Okay, sige. Pagseselosin ko yung ice na yan. Lagot siya sa akin, humanda siya. Hi, sa wakas! Boys, bakit niyo kami tinawag? Ano ba yon?
Girls, makinig kayo. May gagawin kami. Pero kunyari lang to, kunyari lang.
Oo, yung kiss saka hug. Hindi naman totoo to.
Ano ba yung sinasabi niyo? Hindi namin maintindihan. Anong hindi totoo? Sabihin niyo na nga, ano bang nangyayari? Anong plano niyo?
Guguluhin namin. Mamanyakin namin yung mga Pink Rebels.
Akin si Mary.
Akin naman si Diana.
Ano?
Girls, shh, shh. Gusto kasi gantihan ng mga basketball players yung mga rebels.
Kaya binigyan nila kami ng importanteng mission.
Boys, ginagamit lang kayo ng mga basketball players na yan. Oo nga! Pumayag naman kayo! Mga losers! Ano? Losers talaga kayo?
Hindi, cool kami.
Respetuhin na kami ng mga basketball players.
Baka maging tropa pa namin sila.
Alam niyo, boys, nakakadismaya talaga kayo. Ryan, may gusto akong isulat. Ipopost ko. Ang title, How Love Spoils Both Relationships and Friendships. Interesting, di ba?
O sige, sulat mo yan. Sulat mo rin, nakakagulo ng relationship yung mga friends. Lalo na yung yanang yan.
Alam mo, Ryan, napapagod na ako sa'yo. Bakit ba hindi mo ako naiintindihan? Hindi mo ako sinusuportahan?
Sinusuportahan kita, Leila. Kaso yung yanang yan, traidor siya. Traidor. Alam mo ba yon?
Ryan, hindi ko na kaya to. Mag-cool off muna tayo. Mag-iisip muna ako.
Ha? Ano? Ano? Ano cool off? Hindi pwede yun. Kapag nag-cool off, tuloy-tuloy na yun. Hindi na babalik. Mawawala na ang lahat.
Ryan, mag-cool off muna tayo.
Hi, cheerleaders. Kumusta kayo? Okay lang ba kayo?
Hello, mascot. Okay naman kami. Bakit?
Wala lang. Natanong ko lang. So, nasa mood kayo ngayon? Masaya kayo?
Oo naman. Eh, ikaw, mascot. Good mood ka ba?
Ako? Good mood. O sige, alis na ako. Di ko na kayo istorbohin.
Anong problema nun? <laughs>
Ano, mascot? Anong balita? Nagtatawanan sila. So, mukhang maganda yung mood nila. Naku, baka masaya sila kasi nakapaglandian yung mga losers sa kanila. Mascot, ano pa? Ano pang balita? Wala na. Di ko naman sila pwedeng tanungin, nilandi na ba kayo ng mga losers? Ganon? Nag-isip ka ba? Di na ako makapaghintay. Mamaya tatawag na sila niyan. Max, Max, tulungan mo ako, yung mga losers, ginugulo ko. Ang mahirap nito, baka mag-enjoy sila sa mga gagawin ng mga losers. Alam nyo, ang weird ng plano nyo yan. Anyway, mamaya may training kami. Makikibalita na lang ako. Oo, balitaan mo kami. Pero sigurado ako, tatalab tong plano ko.
Hello? Matagal pa ba kayo dyan? Nasi-CR na yung Pink Rebels. Sino bang nandyan? Kanina pa yan, isang oras na. Ano ba? Ryan, narinig mo? Nandyan na yung Pink Rebels sa labas. Paano tayo lalabas niyan?
So ano ngayon? Nagde-date tayo, nagkikiss tayo. Ano ngayon? Huwag kang mahiya. Ano ka ba? Be proud, darling.
Ryan, ayokong lumabas.
Leila, ano ka ba? Okay lang.
Oh! Ngayon alam na namin kung sino yung nasa toilet. Ang tagal-tagal niyo sa toilet. Ano bang ginagawa niyong dalawa dyan? Ano Pa, eh di nagkikiss.
So, ano ngayon? Hindi pa ba kayo nakipag-kiss? Tara na nga, darling.
Ang sweet naman nilang dalawa, di ba? Anong ang sweet? Ang sagwa nga.
Tara, tara. Bilis, bilis.
Tara.
Excited na ako.
Ako rin. Halikan ko si Diana.
Halikan ko si Mary.
Diana, matagal ka pa ba? Huh. Oo, tapos na ako. Girls, tingnan niyo yung tattoo ko. Magaling na. Ang cute, di ba? Oo, ang cute. Tabi, tabi, tabi. Girls, napansin niyo ba? Parang umiiwas yung mga basketball players sa atin. Oo nga, alam na kaya nila yung party natin. Girls, sigurado, mag-e-enjoy tayo sa party. Ikaw, mag-e-enjoy? Ako hindi. Sigurado maiinis lang ako sa ice tsaka pizza na yan. Sisirain nila yung araw ko. Nat, kapag binanggit mo pa yung ice tsaka pizza na yan, hindi ka na namin isasama. Oo nga, hayaan mo na nga si pizza tsaka ice. Life goes on. Nat, di ba may darating naman ng mga cool guys na meron magagandang kotse? Girls, sandali. Yung guy ba na iti-date ko, anong car yung dinadrive niya? Anong car yung dinadrive niya? Eddie Porsche. Girls, hindi na ako makapaghintay. Excited na ako sa party.
Hi, Pink Rebels. What's up?
Diana.
Ah! Sarado niyo yung pinto. Losers, nababaliw na ba kayo? Anong ginagawa niyo dito?
Diana, babe. May sasabihin lang naman ako sa'yo.
Mary, tara. Mag-usap tayo, please.
Oo, talagang kakausapin kita. Halika dito. Mary, relax!
Well, babies,
mag-usap na tayo, okay?
Boys, pwede ba? Tigilan niyo nga kami. Anong ginagawa niyo? Hoy, mga baliw, hindi niyo ba alam na hindi kayo pwedeng pumasok sa girls' toilet, ha?
Girls, may nagsabi ba? Sobrang ganda nyo ngayong araw na to.
Grabe.
Mary, sa tingin ko nababaliw na tong dalawang to. Boys, alam na namin yung plano niyo. Umalis na nga kayo dito, mga losers.
Eh, anong gagawin nyo kung ayaw namin umalis, ha?
Hindi ba kayo natatakot? Tatawagin namin yung mga basketball players. Ngayon na. Oo nga, sisigaw kami.
Eh bakit? Di ba break na kayo?
Anong nangyayari? Girls, ginugulo kami ng mga baliw na losers na to. Girls, tawagin niyo yung mga basketball players. Wow! Oh my God! Di ba break na kayo ng mga basketball players?
Oo, alam namin yun. Mwah!
Ano? Ano ba? Kadiri kayo? Sige, isa pa. Uupakan na kita. Girls, tara na!
Ayos, pare.
Pagsisisihan niyo to! Girls, makinig kayo. Kapag nalaman kong pinagchichismisan niyo ko, lagot kayo sa akin. Papalitan ko kayo. Naintindihan niyo, ha? Oo, kahit sino sa inyo. Blandy, ano bang nangyari sa'yo? Dumating lang yung Sophie na yan, kinalimutan mo na kami. Eh di sige, aalis na lang kami sa team. Akala mo naman kaya niyong dalawa ni Sophie, hindi naman kayo magaling. Sige, akala mo ba natatakot ako sa'yo, ha? Kaming dalawa ni Blandy, BFF. Ah, talaga? Okay, bahala kayo sa buhay niyo. So, hindi na tayo magte-training. Pag-uusapan na lang natin yung friendship niyo. Oo.
Ah, hi girls. May sasabihin lang ako. Hindi pala kayo pwede pumunta sa party nila Diana. Hindi pwede.
Ano? Ano?
Girls, ang tanong, hindi ano, kundi bakit.
Ah, sige, Teacher Mike. At bakit naman hindi?
Kasi girls, party ng mga Pink Rebels yun at hindi nyo sila kasundo. Ayoko lang ng gulo. Sigurado ako magugulo yung party pag nagsama kayo.
Teacher Mike, hindi lang kami sa mga Pink Rebels may problema, pati sa sarili naming team. Lalo na sa Blondie na yan. Tsaka dito kay Sophie.
Nakita nyo, unahin nyo muna yung problema nyo sa team nyo bago kayo makipag-party sa mga Pink Rebels, bye.
Nakakainis. Oo nga, tara na, mag-training na tayo. Oo na, sige na. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Girls, kinis niya ako sa harapan niyo. Yak, nandito pa yung laway niya. Akin, nabigyan mo ako ng wet tissue. Eto na. Diana, ano bang problema nila? Bakit tayo yung kinis nila? Bakit hindi si Kitty o kaya Nat? Girls, ang swerte niyo naman na in love yung mga losers sa inyo. Eh di wow. Girls, dinate ko kaya yung isang loser doon. Dati basketball player siya. Ngayon, loser na. Hindi nga ako makapaniwala. Imagine, dinate ko yun. Diana, pahingin ng wipes. O eto, last na lang yan. Thanks. Girls, pagkatapos ng party, kailangan maging boyfriends na natin yung mga college boys para hindi na tayo guluhin ng mga losers. Wow, good idea. Kailangan na talaga natin ng bagong boyfriends para malaman ng mga basketball players na yan na wala na talaga sila.
Hi, babes. Hinihintay niyo ba kami, ha?
Diana, tara, mag-kiss ulit tayo.
Nasaan ba si Mary, my love?
Nat, grabe na to. Sinabi mo pa. Losers, anong ginagawa niyo dito? Tatawagan ko na talaga si Smiley. Pwede, lumabas na kayo dito. Diana, di ba nga break na kayo? Oo, Kitty, alam ko.
Bakit girls? Ayaw niyo sa amin, ha?
Cool naman kami, ah. Macho kami.
Alam niyo ba kung anong gagawin ng mga boyfriends namin kapag nalaman nila yung mga ginagawa niyo? Di ba nga, break na kayo? Kitty, ibang boyfriends yung sinasabi ko. Pero hindi pa natin sila nakikilala.
Girls!
Yana, Nat! Tulungan niyo kami!
Eh, anong gagawin namin?
Nat, lumabas na tayo dito, tara. Okay, tara.
Mwah! Girls, ang cool nyo talaga.
Isusumbong namin kayo kay Teacher Mike. Lagot kayo sa kanya.
Ang sarap talaga halikan ni Diana.
I-date kaya talaga natin sila. Ano sa tingin mo?
Talaga? Iniwan niyo kami doon? Thank you. Tara na, tara na. Hello, Teacher Mike. Alam ko busy ka sa kaka-check ng mga test papers namin. Pero grabe na to. Yung mga losers na yan, minamanyak kami. Sobra na. Sinusundan nila kami, tapos ikikiss nila kami. Teacher Mike. Oo, Teacher Mike, totoo yun. Oo, witness kami. <laughs> Nakakatawa. Anong nakakatawa?
Girls, ano ba kayo? Huwag niyo nang palakihin yung issue. Baka may gusto lang sila sa inyo. Pagbigyan niyo na lang sila.
Teacher Mike, anong problema mo? Anong pagbigyan? Mga losers sila, no? Hindi nila kami tinitigilan. Oo, tama yun. May girlfriends kaya sila? Oo nga. Tapos nililigawan nila yung mga Pink Rebels. Kausapin mo sila.
Diana, may gusto ako sabihin tungkol sa party. Nakalimutan ko na tuloy.
Ah, okay, Teacher Mike. Wala kang pakialam sa mga ginawa sa amin ng mga losers. Magsusumbong kami sa mga boyfriends namin. Thank you na lang. Thank you, Teacher Mike.
You're welcome, girls. Hay, ano ba naman tong mga teenagers na to?
So ano?
Ano? Dalawang beses na namin sila hinalikan.
Niyakap namin sila 4 na beses. Buti naman, masaya na kayo. Eh bakit hindi pa sila tumatawag sa amin humihingi ng tulong? Ano nangyayari ha?
Oo, hindi pa sila tumatawag. Hoy losers, sabihin niyo yung totoo. Hindi niyo nagawa no? Ano? Nagsasabi akong totoo. Hinalikan ko si Diana sa harap ng mga Pink Rebels.
Hinalikan ko si Mary.
Hindi na namin problema kung di sila humingi ng tulong sa inyo. Ano? Kanino sila humingi ng tulong?
Oo nga, kanino?
Kay Teacher Mike.
Tsaka sabi nila magsusumbong sila doon sa mga bago nilang boyfriends. Buisit na Teacher Mike na yan, oh. Nakahanap sila ng protector nila.
Pare, narinig mo ba yun? Bagong boyfriends daw. Bagong boyfriends? Malaking problema yan, guys. Ano guys, tropa na ba tayo ngayon?
Yeah, bros! Buisit talaga lahat ng nangyari. Minanyak na mga losers yung girlfriends natin tapos nagsumbong sila kay Teacher Mike.
Guys, gumawa tayo ng bagong plano. Anong bagong plano? Hindi mo ba narinig may bago silang boyfriends?
Okay girls, umuwi muna tayo. Na-stress talaga ako sa nangyari. Sino ba namang hindi may stress? Ikis ka ba naman ng mga losers? Pink Rebels with losers! Ang cute! Girls, shut up! Hindi nakakatuwa. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. Grabe talaga yung nangyari ngayong araw. Kinis kami ng mga losers. Na-stress talaga ako. Okay guys, see you next time.
Bye! Bye!
Uy, losers! Diana, nandiyan na sila. <laughs>
Eh paano Diana kung ayaw namin umalis ha?
Losers, hindi ba kayo natatakot sa ginagawa nyo? Magsusumbong kami sa mga boyfriend. <laughs> Ha! <laughs> Mary, nababaliw na yata sila. Alam niyo, losers, <laughs> ay, nakalimutan ko.
Pare, kinausap mo na ba si Green?
Oo, kaso gusto niya magkakasama daw tayo.
Ano? Na naman? E paano tayo makakapag-games niyan? Sigurado mainip na naman tayo. Kailan ba tayo makakapag-games na maayos? Tuwing may pinaplano tayo. Ah, nakalimutan ko na. <laughs>